Mga pangyayari sa Unang Digmaang Pandaigdig. Bago pa man sumiklab ang Unang Digmaang Pandaigdig, nabalot na ang Europa ng matinding tensyon dahil sa militarismo, alyansahan, imperialismo at nasyonalismo. Ngunit isang pangyayari sa Sarajevo noong June twenty-eight, nineteen fourteen ang nagsindi ng apoy na nagpabago sa kasaysayan ng mundo. Isang spark na nagpapatunay na kahit isang maliit na pangyayari ay kayang magpasimula ng isang pandaigdigang digmaan. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, sandigan ng kinabukasan. Who lit the spark? Siya ang asawa ng tagapagmana ng trono ng Austria-Hungary na pinaslang sa Sarajevo. Sophie. Siya ang kabataang Serbong pumatay sa tagapagmana ng trono ng Austria-Hungary. Gavrilo Princip. Siya ang tagapagmana ng trono ng Austria-Hungary na pinaslang sa Sarajevo. Archduke Franz Ferdinand. Austrian Foreign Minister na nagpadala ng ultimatum sa Serbia. Leopold Berchtold. Siya ang emperador ng Germany na sumuporta sa Austria-Hungary. Kaiser Wilhelm the Second. Ang spark ng unang digmaang pandaigdig ay sumiklab noong July twenty-eight, nineteen fourteen nang ideklara ng Austria-Hungary ang digmaan laban sa Serbia. Kumilos ang Russia upang ipagtanggol ang Serbia. Kasunod nito, nagdeklara ng digmaan ang Germany laban sa Russia at kalaunan laban sa France. Nang salakayin ng Germany ang Belgium, pumasok sa digmaan ang United Kingdom upang ipagtanggol ito. Mula sa isang spark sa Balkan, kumalat ang apoy ng digmaan na naging simula ng Unang Digmaang Pandaigdig na tinatawag ding Great War sa buong Europa at kalaunan sa buong mundo. Nang sumiklab ang Great War noong nineteen fourteen, naging sentro ng digmaan sa Europa ang Germany. Nahati ang Europa sa dalawang naglalabanang panig. Central Powers na binubuo ng Germany at Austria-Hungary na kalaunan ay sinamahan ng Ottoman Empire at Bulgaria. At Allied Powers na binubuo ng France, United Kingdom at Russia na kalaunan ay sinamahan ng Italy, United States at Japan. Ang pagkakahati na ito ang nagtakda ng dalawang pangunahing larangan ng digmaan. Ang Western Front, Germany laban sa France at Great Britain, at Eastern Front, ang Germany at Austria-Hungary laban sa Russia. Bago pa man sumiklab ang digmaan, nabahala na ang Germany sa posibilidad ng labanan sa dalawang panig, ang France sa kanluran at ang Russia sa silangan. Kaya't naghanda ito sa pamamagitan ng Schlieffen Plan, isang estratehiya na talunin muna ang France bago harapin ang Russia. Bilang bahagi ng Schlieffen Plan, sinakop ng Germany ang Belgium, na labag sa pagiging neutral ng bansa. Dahil dito, nagdeklara ng digmaan ang Great Britain laban sa Germany upang ipagtanggol ang Belgium. Western Front. Ang Western Front ang naging pangunahing larangan ng digmaan sa unang digmaang pandaigdig. Ito ay isang humigit kumulang pitong daang kilometrong linya ng labanan mula Belgium hanggang Switzerland. Dito naganap ang ilan sa pinakamadugo at pinakamatagal na labanan, kabilang ang Battle of Verdun at Battle of the Somme, kung saan milyon-milyong sundalo ang nasawi.
Upang makaiwas sa walang tigil na artillery ng mga Aleman, naghukay ang mga hukbo ng France at Britain ng malalalim na trintsera o trenches. Ang pagitan ng dalawang linya ng trintsera ay tinatawag na No Man's Land, isang mapanganib na lupain na puno ng putik, barbed wire at landmine. Kapag iniutos ng leader ang pagsugod, kailangan ng mga sundalo na tumakbo sa No Man's Land habang binobomba ng machine gun at kanyon. Kadalasan, hindi na sila nakababalik. Dahil pantay ang lakas ng depensa ng magkabilang panig, walang makausad o magwagi. Nauwi ang labanan sa stalemate mula nineteen fifteen hanggang nineteen eighteen. Sinubukan ng Germany na gumamit ng nakalalasong gas upang mapalayas ang mga kalaban mula sa kanilang trintsera, ngunit hindi ito naging ganap na epektibo. Samantala, sa himpapawid, ginamit muna ang mga eroplano para sa pagmamanman bago naging sandata sa unang dogfights o labanan sa ere. Dito sumikat ang Alemang piloto na si Manfred von Richthofen, kilala bilang Red Baron, matapos makapagpabagsak ng mahigit walumpung eroplano bago siya napatay noong nineteen eighteen. Eastern Front. Habang nagpapatuloy ang labanan sa kanluran, sumalakay ang mga hukbong Ruso sa silangang Germany, ngunit sila ay nagapi sa labanan sa Tannenberg, na isa sa pinakamalubhang pagkatalo ng Russia. Nakipaglaban ang Russia at Serbia laban sa Germany at Austria-Hungary. Nagtagumpay ang Central Powers dahil hindi pa industrialisado ang Russia at kulang ito sa armas at supply, kaya maraming sundalong nasawi. Bukod dito, pinutol ng Germany ang mga rutang pandagat ng Russia habang sinarahan ng Ottoman Empire ang mga kipot patungong Mediterranean at Black Sea, kaya lalong naghirap ang supply ng Russia. Bagaman hindi tuluyang nasakop ng Germany ang Russia, ang labis na paghina ng bansa ay nagbigay daan sa Rebolusyong Ruso noong nineteen seventeen na nagpatigil sa kanilang pakikidigma.
Sa Balkan Peninsula kung saan nagsimula ang spark ng Great War, nagpatuloy ang labanan ng mga magkaribal na bansa. Noong nineteen fifteen, pumanig ang Bulgaria sa Central Powers upang tuluyang pabagsakin ang Serbia. Ang Italy naman na dating kasapi ng Triple Alliance ay sumapi sa Allied Powers noong nineteen fifteen matapos pangakuan ng mga lupain sa kasunduan sa London. Ngunit tulad ng Russia sa Tannenberg, matindi rin ang kanilang pagkatalo sa labanan sa Caporetto noong nineteen seventeen. Lumawak ang digmaan sa Middle East, Africa at Asia. Sa Gallipoli Campaign noong nineteen fifteen, nilusob ng mga puwersa ng Britain, Australia at New Zealand ang Dardanelles Strait upang buksan ang daan ng supply patungong Russia, ngunit nabigo at maraming nasawi. Sa gitnang silangan, pinamunuan naman ni T E Lawrence o Lawrence of Arabia ang mga Arabe sa pag-aalsa laban sa Ottoman Empire na nagresulta sa pagkakabawi ng Baghdad, Jerusalem at Damascus. Sa Asia at Africa, sumapi ang Japan sa Allies at sinakop ang mga kolonya ng Germany habang sinakop naman ng Britain at France ang mga teritoryo nitong gaya ng Togo, Cameroon at East Africa. Kasabay ng mga labanan sa lupa, sumiklab din ang digmaan sa dagat. Gumamit ang Germany ng mga U-boat sa unrestricted submarine warfare, kung saan pinapalubog nila ang anumang barkong dumaraan sa karagatan ng Britain kahit sibilyan. Noong May seven, nineteen fifteen, pinalubog ng German U-boat ang barkong Lusitania na ikinasawi ng mahigit one thousand one hundred ninety katao, kabilang ang isang daan at dalawamput walong Amerikano. Nagdulot ito ng matinding galit sa Estados Unidos, ngunit nanatili muna silang neutral. Tumindi ang tensyon nang maharang ng Britain ang Zimmermann Telegram noong nineteen seventeen, lihim na mensahe ng Germany na humihikayat sa Mexico na salakayin ang United States kapalit ng mga dating teritoryo. Dahil dito, nagdeklara ng digmaan ang Estados Unidos laban sa Germany noong April six, nineteen seventeen at sumapi sa Allied Powers na nagbigay ng bagong lakas at tuluyang nagpabago sa balanse ng kapangyarihan.
Idineklara ng mga bansa ang total war kung saan ginamit ng pamahalaan ang lahat ng yaman para sa digmaan. Pumasok sa paggawa ang kababaihan, ginawang pabrika ng armas ang mga industriya at gumamit ng propaganda para palakasin ang moral ng mamamayan. When the World Went to War. Kilalanin ang mga pangunahing pangyayari. Tukuyin ang inilalarawan sa bawat bilang. Estratehiya ng Germany na layuning talunin muna ang France bago harapin ang Russia. Schlieffen Plan. Bansang nilusob ng Germany na naging dahilan ng pagpasok ng Great Britain sa digmaan. Belgium. Tawag sa alyansang binubuo ng Germany, Austria-Hungary, Ottoman Empire at Bulgaria. Central Powers. Alyansang pinangunahan ng France, Great Britain at Russia. Allied Powers. Pangunahing larangan ng digmaan sa pagitan ng Germany, France at Great Britain. Western Front. Tawag sa pagitan ng dalawang linya ng trintsera na puno ng putik, barbed wire at landmine. No Man's Land. Bansang pumanig sa Central Powers noong nineteen fifteen upang pabagsakin ang Serbia. Bulgaria. Aleman na piloto na nakapagpabagsak ng mahigit walumpung eroplano at tinaguriang Red Baron. Manfred von Richthofen. Bansang tumiwalag sa Triple Alliance at sumapi sa Allies noong nineteen fifteen matapos ang kasunduan sa London. Italy. Briton na tumulong sa mga Arabe sa pag-aalsa laban sa Ottoman Empire. T E. Lawrence o Lawrence of Arabia. Barkong pampasahero na pinalubog ng German U-boat noong nineteen fifteen na ikinamatay ng isang daan dalawamput walong Amerikano. Lusitania. Lihim na mensahe ng Germany sa Mexico na nag-udyok sa pagpasok ng Estados Unidos sa digmaan. Zimmermann Telegram. Letters from the Battlefield. Battles Within. Basahin ang sipi mula sa totoong liham ng isang sundalo sa France noong nineteen fifteen, noong unang digmaang pandaigdig. We have just come from the trenches. We were under a very heavy bombardment. It was an experience I shall never forget.
Noong unang digmaang pandaigdig, libo-libong sundalo ang nakaranas ng matinding takot, pangungulila at pagod sa digmaan. Upang palakasin ang kanilang loob at moral, gumamit ang mga pamahalaan ng propaganda, mga poster, kanta at tula na nagbigay ng pag-asa at nag-udyok ng pagkakaisa. War and Words, mga mensaheng nagpapagaling. Bagaman wala tayong pandaigdigang digmaan tulad ng World War ngayon, marami pa ring tao ang may sariling laban. Sa sakit, kalungkutan, problema o pangarap. Gamit ang kanta o spoken poetry, sulat ng pag-asa, maikling dula o monologue, poetic poster, gumawa ng malikhaing tugon na magpapalakas ng loob sa taong lumalaban sa karamdaman o malubhang sakit, mag-aaral na hirap pagsabayin ng pag-aaral at problema sa pamilya, magulang na nagsusumikap maitawid ang pang-araw-araw na gastusin, manggagawa o O F W na malayo sa pamilya at dumadaan sa pagsubok, taong nawalan ng mahal sa buhay at patuloy na lumalaban. Rubric sa pagmamarka. Frontline Impressions. Gamit ang isang salita o parirala, ilarawan ang katangian, damdamin o imahe na sumasagisag sa bawat front ng World War One. Ipaliwanag sa isa hanggang dalawang pangungusap kung bakit mo ito napili. Halimbawa, The Great War. Choose wisely. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ano ang pangunahing dahilan kung bakit nagdeklara ng digmaan ang Great Britain laban sa Germany noong nineteen fourteen? Nilabag ng Germany ang pagiging neutral ng Belgium sa pagsakop dito. Kung ihahambing ang Western Front at Eastern Front, alin sa sumusunod ang pinakamalinaw na pagkakaiba ng dalawa? Mas mabilis ang labanan sa Eastern Front kaysa sa mabagal na trench warfare sa Western Front. Ang Italy ay unang kasapi ng Triple Alliance, ngunit lumipat sa Allies noong nineteen fifteen. Ano ang posibleng dahilan ng desisyong ito? Nais ng Italy na makuha ang mga lupain ng Austria-Hungary na tinitirhan ng mga Italiano.
Kung ang layunin mo ay makapagpadala ng tulong sa Russia noong nineteen fifteen, anong daan ang pinakamahalaga mong buksan? Dardanelles Strait. Kung ikaw ang magsusulat ng talumpati para kay Pangulong Wilson, paano mo ipapaliwanag sa publiko na makakabuti sa mundo ang pagpasok ng Amerika sa digmaan? Tiyakin na magiging ligtas ang mundo para sa demokrasya. Tulad ng mga sundalo sa Great War, bawat isa sa atin ay may sariling laban. Harapin ito ng may tapang, yakapin ang aral sa bawat pagsubok at patuloy na lumaban. Sapagkat ang tunay na tagumpay ay nasa pagpupunyagi, hindi sa pagsuko.